Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa ngayon ay pag-uusapan natin ang mga bagay na pwede mong gawin para bumaba ang pride ng lalaking mahal mo. At kung handa na kayong lahat, masata po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na pwede mong gawin ka-inspired para bumaba ang pride ng lalaking mahal mo is iwasang magmukhang kawawa. Yan ang unang bagay na dapat mong gawin at dapat mong tandaan. Iwasan mong maging magmukhang kawawa. Alam niyo mga ka-inspired kung bakit ang isang lalaki mas lalong nagmamataas sa iyo at mas lalong tumataas ang pride niya sa iyo sapagkat mababa ang tingin niya sa iyo. Dahil mababa ang tingin mo sa sarili mo sapagkat pati sa gawa mo, mababa rin ang talaga namang ka-inspired pinapatunayan mo. Dahil nagmumukha kang kawawa. Ginagawa mong mukhang kawawa ang sarili mo. Ka-inspired, itigil mo yan. Sa halip na gawin mong kawawa ang sarili mo, sa halip na magmukha kang kawawa dahil sa siya ay lumalayo sa'yo, hindi nagpaparamdam, meron siyang iba, iniiwasan ka, hinihiwalayan ka, at pinagtatabuyan ka. Imbis na talagang magmakaawa ka o gawin mong magmukhang kawawa ang sarili mo, eh magpakita ka ka-inspired ng karatagan, katapangan, at lakas ng loob. Ipakita mo na kung ganyan ang ginagawa niya sa'yo, kung ganyan ang pinapakita niya sa'yo, kung ganyan ang pinapatunayan niya sa'yo, at talaga namang ka-inspired, kung ganyan siya sa'yo, sobrang taas ng pride niya sa'yo, eh dapat hindi, hindi mo siya hahabulin, hindi mo siya, uh, di ka magmamakaawa, hindi mo gagawin mukhang kawawa ang sarili mo sapagkat kapag ka ginawa mo yan, bababa ang tingin niya sa'yo at hindi bababa ang pride niya sa'yo. Bababa ang tingin niya sa'yo, pero yung pride niya pataas ang pataas. Kasi yung value mo, paliit na paliit. Dahil sa ginagawa mong yan, ganyan ang pinapakita mo. Kaya kung gusto mo na bumalik ang value o halaga mo sa lalaking mahal mo at bumaba ang pride niya sa'yo, dapat ka-inspired magpakita ka muna ng pagpapahalaga o value sa sarili mo. Ikaw mismo, i-value mong sarili mo. Hindi yung iniwan ka lang, ginaganyan ka lang, ganyan lang ang sitwasyon, gagawin mo lang mukhang kawawa ang sarili mo, itigil mo yan ka-inspired. Di ba yung iba, todo kong magmakaawa eh. Todo kong mamilit. At kung ano na pang mga ginagawang aksyon, desisyon, salita, para lang bumalik yung lalaking mahal niya sa kanya. Nakala niya yun ang tama, ang magmakaawa at maging mukhang kawawa, itigil mo yan. Kung magiging matapang ka, makikita niyang matatag ka, makikita niyang di ka maghahabol, makikita niyang may paninindigan ka, makikita niyang binabalyo mo ang sarili mo, makikita niyang hindi ka nagmamakaawa, hindi ka mukhang kawawa, lumalaban ka, ka-inspired, maaari pang bumalik yung lalaki sa'yo. Maaari ka pa niyang igalang.
maaari pang bumalik ang value mo. Sapagkat mas mabuti pa na maging matapang kaysa maging duwag. Mas nirerespeto at binabalikan ng lalaki o babae ang partner niya kapag ito ay nagpapakita ng katapangan kaysa mukhang kawawa. Sa sa mga sikreto, kapag ikaw iniwan ka, pinagpalit ka, di nagpaparamdam yung lalaking mahal mo sa iyong partner mo, at talaga namang nagmamata sa iyo imbis na magmakaawa ka at magmukha kang kawawa, magpakita ka ng katapangan sa kanya. Huwag mo siyang habulin. Pabayaan mo siya. Pakita mong wala kang pakialam. Pakita mong okay ka, masaya ka. Hindi man yun ang totoo, pero huwag, mo, huwag kang magpakita ng kahinaan para bumalik ang respeto niya sa'yo at bumalik ang pagpapahalaga niya, pagpapahalaga niya sa'yo at bumaba ang pride niya sa'yo. Wala siyang magiging dahilan para magmataas sa'yo sapagkat hindi ka naman nagmamakaawa sa kanya. Ka-inspired. Pangalawa pwede mong gawin ka-inspired para bumaba ang pride ng lalaking mahal mo sa'yo is huwag kang maghabol sa kanya. Yung pangalawa, ka-inspired. Kaya ang sinasabi ko, huwag kayong maghahabol. Dahil kung yan ang gagawin mo, imbis na bumaba ang pride niya, mas lalo pa yung magmamataas sa'yo. Mas lalo pa yung tataas ang pride sa'yo, pagtatawanan ka pa niya. At mas lalong liliit ang tingin niya sa'yo. Sapagkat sino bang may mataas na value, yung hinahabol o naghahabol? Diba? Baka tingin niya, baka sabihin niya pa para kang aso. Asong ulol na habol-habol sa kanya. Di ba mukha kang kawawa nun? Di ba mukha kang ewan nun? Gagalangin ka ba niya nun? Rerespetuhin ka ba niya nun? Babalik ba ang respeto niya sa'yo? Eh pag di ka narespeto niyan, pag hindi ka ginalang niyan, hindi ka niya kayang mahalin. Di ba dahil ko sinasabi sa inyo, pag hindi ka kayang respetuhin ng isang tao, hindi ka rin niya kayang mahalin. Irespetuhin nga, hindi niya ka magawa eh. Mahalin pa kaya? Di ba yung mga taong mahal natin, nare-respeto natin? Kaya inspired. Kaya huwag kang maghabol. Para yung value mo, at least, kung ganon, hindi na patuloy na bumaba. Pag di ka naghabol, dalawa lang yan, manatiling ganyan o tumaas. Kaya kung gusto mo na magkaroon ng pag-asa, tsansa, at talaga naman ka-inspired magkaroon ng pagkakataon ng lalaki na makita ang tunay mong value at makapag-isip-isip siya, makita niya rin ang mga pagkakamali niya, ma-realize niya mga bagay-bagay tungkol sa inyong relasyon, huwag mo siyang habulin upang magkaroon siya ng pagkakataong magmuni-muni. Sa isang mga sikreto, huwag kang maghabol sapagkat darating ang araw na mapapaisip din yan sa'yo. Mamimiss ka din niya, makikurious din yan, magwa-wonder din yan, at magtataka kung bakit nagmatigas ka. Magtataka kung bakit hindi mo siya hinabol. Magtataka kung bakit hindi ka nangungulit, hindi ka nagmamakaawa, at hindi ka kumukontak. Na noon ay minsan mo nang ginawa sa kanya. Sa isang mga sikreto ka-inspired, bagay na pwede mong gawin para bumaba ang pride ng lalaking mahal mo sa'yo at magkaroon ng chance na magkaayos kayo. Ka-inspired.
Pangatlong bagay na pwede mong gawin ka-inspired para bumaba ang pride ng lalaking mahal mo sa iyo is magkaroon din ng pride. Yan ang pangatlo ka-inspired. Eh, ka-inspired, bakit naman ganun? Ma-pride lang nga siya, ma-pride pa ako. Ayun na nga eh. Ma-pride siya. Tapos ikaw, ganito, ganyan, naghahabol ka, mukhang kawawa. Ang baba ng tingin mo sa sarili mo. Diba? Eh, ka-inspired, mahal ko eh. Namimiss ko na eh. Nandun na tayo, mahal mo. Eh, paano babalik ang pagmamahal niya sa'yo kung binababa mo ang sarili mo? Dahil wala kang pride man lang. Magkaroon ka ng pride sa sarili mo kahit papaano upang magawa mo ang mga tinuturo ko sa'yo. Mahirap gawin ang mga tinuturo ko sa'yo, ang mga tinuturo namin sa inyo. Sino mang love coach yan sa buong mundo o sa Pilipinas. Tulad ko, talaga namang ka-inspired, mahirap gawin ang mga tinuturo namin kung wala kang pride sa sarili mo. Magkaroon ka ng pride sa sarili mo. Sipin mo ka-inspired na may value ka. Sipin mo hindi ka dapat maghabol. Sipin mo dapat kang respetuhin. Sipin mo ka-inspired na deserve mo na maging masaya. Deserve mo na igalang. At talaga mang maging tapat siya sa'yo. At talaga mang deserve mo na tumanggap din ka-inspired ng panunuyo mula sa kanya. Hindi yung ikaw lagi ang nunu- nanunuyo at nagsusorry kahit wala ka namang ginawang mali. Maayos lang inyong relasyon. Kaya ka-inspired sa mga bagay na dapat mong tandaan. Bagay na pwede mong gawin upang ka-inspired na lalaki bumaba ang pride sa'yo, dapat magkaroon ka din ng pride sa sarili mo. Dahil kung gagawin mo yan, magkakaroon ka ng pride sa sarili mo. Alam mo, masisense niya yan, mapapansin niya yan sa'yo, mararamdaman niya yan sa'yo. May pagbabago sa'yo. Mapapansin niya ang pagbabago. <clears throat> Doon, pagka tinatakot ka niya, o sabihin natin hindi siya nagpaparamdam sa'yo, o niloloko ka niya, alam niya na masyado kang marupok. Alam niya ang kahinaan mo. Alam niyang baliw na baliw ka sa kanya. Eh pero ngayon may pagbabago na. Makikita niya, may pride ka na. Makikita niya, may respeto ka na sa sarili mo, na minamahal mo ng sarili mo. At yun ang gusto niyang makita sa'yo. Yun ang totoo. Yun ang gusto nilang makita sa inyo. Sa mga, yung mga boyfriend nyo, yung mga asawa nyo. Sa totoo lang, deep inside, sa mga puso nila, gusto nilang makita na matapang ka. Sapagkat gusto nilang ma-challenge. Gusto nilang ma-challenge sa'yo kasi naboboring na sila sa'yo. Habol ka ng habol na, baliw na baliw ka na sa kanila. Wala nang challenge, wala nang mystery, wala na ka-inspire. Talaga namang dapat sapat lang kung magmahal. Da- ganun dapat. Pakita mo ka-inspired na may pride ka. Katagalan, ang isang lalaki, pag nakita niya may pride ka at hindi matibag, hindi matinag, hindi bumaba ang pride mo, maaaring siya na lang ang magpakababa, lalo na kung siya naman ang may mali o may kasalanan ka-inspire.
Pang-apat na pwede mong gawin ka-inspired para bumaba ang pride ng lalaki mahal mo sa iyo is tibayan ang iyong emosyon. Yung pang-apat ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired kung bakit isa yan sa mga tinuturo ko sa inyo ngayon, dapat mo tibayan ang iyong emosyon dahil palagi mong tatandaan na kung hindi mo titibayan ang iyong emosyon, siguradong ang emosyon mo ang laging kokontrol sa iyo. Bagay na hindi maganda sapagkat nasasaktan ka. Bagay na talaga namang magdudulot at magreresulta sa buhay mo ng mga maling desisyon, maling aksyon, na mas lalong magpapataas ng pride niya sa'yo. Kaya matuto kang mastering, controlling, at tibayan ang iyong emosyon. Dapat ikaw ang masunod sa'yo, sa sarili mo. Talaga naman, ayusin mo ang mindset mo. Tapangan mo sa buhay, tapangan mo sa relasyon, lalo na kapag wala ka namang ginagawang mali, lalo na kapag wala ka namang ginagawang kasalanan, lalo na kapag ka hindi ka naman guilty, lalo na ka-inspired na talaga namang ginawa mo naman ang lahat sa inyong relasyon, bakit ikaw ang talaga namang laging maghahabol at magmamakaawa at hihingi ng tawad sa kanya? Masyado kang emosyonal, napakarupok mo, napakamartir mo, at napakatanga mo para maghabol pa sa lalaking lagi ka namang sinasaktan at nagkakamali sa'yo, ka-inspired. Sa isang mga sikreto sapagkat kapag ka tinibayan mo ang iyong emosyon, lalabas sa pagkatao mo yan, magiging matapang ka, mapapansin niya. At pati sa action mo, kikilos yan. Sa action mo, magre-resulta yan. Hindi ka na mag maghahabol sa kanya. Hindi ka na magbabalidate sa kanya. Hindi mo na, hindi ka na magmamakaawa pa. Hindi ka na magme-message sa kanya. Baka mag-no contact rule ka pa. Baka mag-reverse psychology ang datingan niyan. At sa katagalan siya ang maghabol sa'yo. Ka-inspired. Sa mga dapat niyang makita upang magbago ang mindset niya pagdating sa'yo. At ang kanyang emosyon, yun ang kokontrol sa kanya upang bumaba ang pride niya sa'yo, ka-inspired. Ka-inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog nito. Huwag niyo kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa ibang tao at sa mga di pa po nakaklik ng subscribe, eh Max Part, click nyo po yung subscribe, and click nyo na po notification bell sa baba upang ma-notify kayo pag may bago po ang i-upload na video. At sa mga gusto pong magpa-coaching o magpa-advise, magpapayo sa akin, makausap ako, message na po sa aking Facebook, ay po yung profile picture ko, at kung di nyo makita sa F B, search nyo po sa Messenger, ay po yung profile picture ko. At ako po mismo ang magre-reply sa mensahe ninyo. Maraming maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!